Inaasahang kikita ang PAGCOR ng walumpung bilyong piso oras na maisapribado ang nasa apatnapung casinos nila sa bansa. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations, sinabi ni PAGCOR Chairman and C E O Alejandro Tengco na tututok na ang kanilang ahensya sa regulation. Ayon kay Tengco, tama lang daw na isapribado nila ang kanilang mga kasino dahil dapat naman talaga'y regulator lamang sila. Ipinunto pa ni Tengco sa pagdinig na ang PAGCOR lamang ang nagsisilbing regulator at operator din ng mga kasino, bagay na tinawag niyang inappropriate at unethical. Ngunit kinontra ito ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez dahil nabanggit ni Tengco na inaasahang kikita ang PAGCOR ng pitumpu't dalawang bilyong piso ngayong taon. Kaya para kay Rodriguez, wala siyang nakikitang rason upang ibenta o isapribado ang mga kasino ng PAGCOR na siya nagdadala ng kita nito. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.